Guys, ayan, samahan nyo ako para mamili ng mga groceries na mga Agta para maibigay na natin, guys. Kasi yung BFF ko nasa Canada, siya po yung nag-sponsor nito. Kaya kailangan nyo akong samahan, guys, sa 6,000 na binigay niya para mai-distribute na natin dito sa mga Agta bukas. Ayan, guys. Hindi ko alam kung ano yung mga kukunin ko. May mga delata, yan, noodles, yan yung mga importante, bigas, noodles, kape, mga biskwit na mga bata, juice, ayan, dalawang tray na itlog. Basta yung kaibigan ko na lang, yung etong may grocery, guys, is classmate ko rin. Siya na yung nagtansya. Basta eksakto mo yung 6,000 pati na yung bigas kako. Ayan, guys. Samahan nyo na kami, guys, na mag-repack sa mga napabili namin na mga grocery, mga bigas. Tapos, eto guys, ayan, ilalagay na lang namin sa supot yung mga delata, ayan, para na tuloy akong may tindahan, guys. Ayan, para mai-distribute na po sa mga Aeta bukas. Ayan, guys. Ayan ang maganda. Kasi may tumulong din sa akin yung hipag ko, yung anak ko. Saka yan si Bulinggit na pasaway din. Ayan, guys. Ayan, guys, ibigay na natin sa mga bawat family.
Sinasabi ko sila, siya, tignan ako, tignan mo.
Ongayo, kunam latan ta.
Yaman babae so, no?
Wen, babae.
Agyaman kami, ma'am, iti anus
Tagalog, ma.
Ay, Tagalog. Maraming salamat po sa inyo, ma'am, dahil
Melissa, ako lang.
Ano ang pangalan niya, ma'am?
Melissa.
Melissa
Ongayo. Na nasa Canada.
Maraming, maraming salamat po sa tulong na binigay mo sa amin. Thank you at maraming salamat.
O, ayan, saka nag-sponsor din yan sa damit kay Rowena.
Kahit din po si
Rowena Paguluran.
Paguluran. Maraming salamat din po sa inyo, ma'am. Thank you, thank you, and God bless.